Hey, good morning mga ka-safety. So ngayon is pag-uusapan natin ngayon eh yung uh, method statement, kung paano ba to ginagamit at para saan ba ito. At bakit nga ba ito napaka-importante. So itong video nito is para sa mga baguhang safety officer na nagsisimula pa lang. At ganoon din sa mga matagal din na safety officer na hindi rin alam yung procedure pagdating sa method statement at bakit nga ba ito kailangan sa loob ng site or sa project, lalo-lalo na sa work permit. Ganito yan mga ka-safety. So, ang method statement kasi, ang gumagawa nito is yung Q A Q C. Doon, nakapaloob doon kung paano niya gagawin sa unang-una sa activity. Dapat kung ano yung activity, uh, for example, uh, electrical. So, dapat ganun yung ano ng method statement. So, nakapaloob doon kung ano yung activity, kung paano yung simula, ano yung gagawin, at ano ba yung ina-attach dito. Unang-una, ang kasama dapat ng uh, method statement is yung job hazard analysis and then yung H I R A C. Kasi kung hindi, kung kulang ito, hindi natin ma-, makokontrol kung ano yung mga possible accident sa loob ng proyekto. Unang-una, hinihingi ito pag uh, ikaw ay subcon, hinihingi ito ni GenCon. So, hindi nila i-approve ito kung wala kang uh, J H A at method statement doon sa work permit. Kasi dyan yan nagbabase. Sa work permit kasi kailangan nakatouch palagi yan mga ka-safety. Ano? So, dapat is naiintindihan natin ito. Unang-una is dapat napapagtulungan ni operation and ni safety. So, dapat is nire-review ito ni safety para matulungan natin si operation na kung ano mga, kung ano yung mga dapat gawin, ano yung maitutulong natin bilang isang safety officer sa operation. Kasi minsan is hindi nagkakaintindihan. Ano? So, namulat kasi tayo minsan na si safety officer is pabagal sa trabaho. Pero bilang safety officer, ang sa akin lang ang ginagawa ko, kaya kami nagkakaintindihan ng operation. So, pinapaliwanag ko sa kanila kung ano ba ang kahalagahan ng safety at kung bakit kailangan na re-review ang method statement. Kasi kung wala yun sa dalawa is, uh, conflict talaga mga ka-safety. Ano? So, dapat ganun yung ginagawa natin. Pagkatapos magawa ni Q A Q C, so reviewin natin yung method statement and then yung job hazard analysis. Kung may mga kailangan tayo idagdag, so kausapin natin yung Q A Q C na gumagawa para is maintindihan. So doon pa lang mga ka-safety is nakokontrol na natin yung mga possible of accident sa loob ng site. So after nito, uh, nagawa na yung method statement and then yung J H A na nakapaloob dun sa activity. So mas maganda mga ka-safety na nare-review ng uh, supervisor din, and then nadidiscuss sa toolbox meeting para alam din ng mga workers kung ano nga ba yung nakapaloob dito. So, yun lang mga ka-safety. Sana is nakatulong itong video na to. Simple lang pero malaking bagay din. Yun lang eh, sana is suportahan nyo rin itong aking YouTube channel, uh, R M Safety Officer, and then itong aking uh, page. Yun lang mga ka-safety, and thank you for watching this video.